May kukwento ako sa inyo. Akong kumpare. Kami alagang unggoy. Oo.
Oo.
Yung alaga niya unggoy, grabe ka galing.
Galing kumain ng saging.
Hindi, magaling talaga kumain yung, ay magaling magaling yung unggoy niya, napakagaling yung unggoy niya. Ang unggoy niya, English, marunong mag-English, so marunong siya magsalita eh. Tapos pag dinala siya sa ano, sa mga yung plaza, di ba siyempre may mga kwan, yung party-party, di ba? Yung mga, may mga clown, alam niya yung clown, alam niya yung kwan. Tapos yung mga peryahan, alam niya. Alam niya pa kayo ano eh, yung bilog na sinasakyan, yung ano ngayon, tawag doon?
Ferris wheel.
Ang galing talaga ng unggoy ng kumpare ko. Alam na alam niya talaga.
O par, may kikwento ako.
Ano yun?
May isang nitibo. Umakyat sa gubat. Eh ngayon, merong DENR, yung nagbantay gubat. Umakyat ngayon. Huli ka! Sabi ng nitibo. Sir, ikaw ang nahuli. Kanina pa kami dito nagaputol ng puno. <laughs> Tapos kinabukasan, di sabi niya, o ikaw na naman, bakit mo inaakyat yung pugad ng kiyaw? Eh sabi ng nitibo, Sir, alangan namang sungkitin ay di nalaglag. Siyempre akyatin. Tapos kinabukasan, pangatlo na. Ngayon, nahuli na talaga siya, nagaputol ng puno. Sabi sa kanya ng DENR, ikaw pala nagaputol ng puno dito ha, ba't niyo pinuputol yung puno? Sir, alangan naman bunutin, eh siyempre mahirap.
Ang galing.
Kagaling.
<laughs>